Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating pong petsa para po ngayong August 29, 2024. At sa ating mga subscribers, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada dito tayo sa August. Ayan, 8 pa rin po tayo dito. 29 naman sa ating petsa at 24 pa rin po sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. 0 plus 8 is 8, 2 plus 9 is 11, at 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. 8 plus 11 is 19. At dito naman, 11 plus 6 is 17. At sa bandang baba din po, 19 plus 17 is 36. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin dyan. Meron tayong 36. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 8 plus 11 plus 6 is 25. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 25. At meron na po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede rin po natin itong matayaan. 25, 36 or 36, 25. Ayan, okay on na okay na rin po yan. Dahil 2 digits din po sila, 25 and 26, simplify lang natin yan bago natin isumada para madagdagan po yung mga numero pwede natin pagpilian. And mga idols, 2 plus 5 dito po sa 25, 2 plus 5 is 7. At dito sa 36, 3 plus 6 is 9. Ayan, ito yung ating isusumada, 7 at 9. Unahin natin ng 7 na isumada, kukunin muna natin yung 25. Sumada 25. 2 plus 5 is 7. Pwede rin ang 16. Sumada 16. 1 plus 6 is 7. At 34. Sumada 34. 3 plus 4 is 7. At dito naman po sa 9, kukunin muna dito ang 36. Sumada 36. 3 plus 6 is 9. Pwede rin po ang 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. At 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuha mga numero na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayon pong August 29. Meron po tayong 7, 25, 16, 34, 9, 36, 18 at 27. Yan, rumble pa rin po natin yung mga number na yan at pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga kombinasyon na nagustuhan po natin, mga numero. At yung sample natin dyan, kinuha natin yung 16, 16 and 27, Then 18, 18, 18 and 34. At 25, 25 at 9. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin ng numerong nakuha sa ating sumada ngayong August 29. Meron tayong 16, 27, 18, 34, at 25, 9. Ayan. Meron tayong tatlong sample dito at kung okay po sa inyo yan, pwede pong matayan din ninyo itong mga kombinasyon na rin nakuha. O di naman kaya, pwede kayo magdagdag o kumuha po dito sa taas sa mga naka-encircle po nating mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August 29, 2024. Maraming maraming salamat po. At good luck po sa atin pong lahat.